Hello you guys! Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-upload ng ating mga videos at nakapag-create ng ating content dahil sobrang busy talaga ng lola ninyo. Yung work ko talagang sobrang dami ng ginagawa ko at halos lahat ng oras, pagod, effort ko ay doon talaga napupunta. Pero anyway, tinatry ko pa rin yung best ko na makahanap ng mga opportunities upang makapagbigay ako ng mga maiinit na, makapagbigay ako ng opinion sa mga maiinit na issues na tinatalakay ngayon sa social media. At isa rito ay because papalapit ng papalapit na ang eleksyon, ang local election sa Pilipinas. So, marami ng mga issues ang tinatalakay ngayon sa social media at isa ito sa gusto kong bigyan natin ng komento. Ang isang popular na personalidad sa show business. Ang madalas niyang mga topic ay of course about the lives or issues around yung mga showbiz people. Pero sometimes they tackle some important issues na nangyayari sa ating community or sa ating society. And gusto kong bigyan ng komento yung kanilang talakayan. Okay. Wait ah.
Sa sayaw, hindi pwedeng daanin sa plataforma. Lahat daw eh, sincere na lumalapit. Lahat daw ang mga mahihirap ang kanilang priority. Tama na yung mga ganyan. Na priority ang mahihirap, utang na loob. Huwag na natin gamitin ang mga mahihirap.
Eh kuya, paano hindi gagamitin ang mahihirap? Eh mas mataas ang porsyento ng mga vote ng mahihirap. Kaya ganun.
Ah,
Pero di ba maganda marinig din ay kung ano yung mga plano mo, ano yung mga gusto mong gawing batas para sa mahihirap, di ba?
Oo nga. Oo.
Para sa mga mambabatas natin.
Oh, di ba? Tama nga naman si Mama Loy. Bakit nga naman hindi ilatag ng mga tumatakbo ano ba yung kanilang mga plataporma, ano ba yung kanilang mga plano para malinaw sa mga mamamayan kung ano talaga yung what they will be vote for, bakit kanila iboboto, ano yung maitutulong mo sa mga mamamayan ng Pilipinas upang maiangat ang antas ng kanilang pamumuhay.
Hindi yung pag tinanong ka, palaging ang iyong plataforma ay para sa mahihirap. Pero ano nga yun specifically na para sa mga mahihirap? Ang daming mga tao na nagbibigay ng ayuda, ang daming mga tao na nagki-create ng mga panandaliang programa para sa mga mahihirap. Pero ano yung long-term impact nito? Sila ba ay mas magagaang ang burden nila when it comes to their medical care? Hindi na ba mataas ang hospital bill kung ikaw ay magkasakit? Sila ba ay magkakaroon ng trabaho? Hindi pa pwedeng palaging dole out or panandalian na mga tulong ang kini-create natin ng mga programa. We should think of programs na talagang long-lasting. Trabaho, edukasyon, shelter, bahay, yung roof on the head of people, food on their table na hindi lang pang isa, dalawang araw, kundi long term. Okay? So, yun po. At napakaganda dito sa tinatalakay nila Ogie Diaz kasi may mga situations, mga circumstances sila na tinalakay na kung saan naresibuhan yung mga running politicians sa mga bagay na sinasabi nila na parang hindi pinag-isipan, sa mga inaakto nila, sa harap ng mga mamamayan na hindi rin pinag-isipan or hindi pinagplanuhan, walang kinonsult na advisor and all. So, pakinggan pa natin ito. Dali po ah.
O, iba-iba yung mga issue ngayon na ikinakabit sa mga artista o sa mga kilalang personalidad na tumatakbo. Eh, yun na nga yung mahirap eh, di ba? O, tumatakbo yung mga artista, nabubugbog din sila sa viral. Kasi nga, nariresibuhan sila. Lalo na yung mga kilalang personalidad, katulad na lamang nitong si Manny Pacquiao.
Oo.
O, dating senador, at tumatakbo muli bilang senador. At ayan na nga, naresibuhan siya dahil siya ngayon ay nasa slate ni Pangulong BBM. O, tapos ano na raw yung dating sinabi ni Manny Pacquiao?
Ano ba na?
Ay, ito.
Ang mga Marcos, billion-billion, trillion-trillion ang korupsyon. Tapos iboboto natin, talagang ang talino natin.
A few moments later.
Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap bang bansa na number one sa ekonomiya?
Ha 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 ha, di po ba? What's the meaning of this? Napakabilis mag-shift ng posisyon. So, dito sa Halimbawa na ito, ano yung mapipick up natin? Anong message yung mapipick up natin? Na because nakinabang ka sa nakaraang partido, so nandoon ang iyong posisyon. So you are going against the opposition at the time. Ngayon, dahil nasa slate ka ng partido na ito kung saan kabilang si BBM, ay nag-shift na ang iyong position. So, ito ba yung tinatawag nating integridad? Di ba palagi natin sinasabi, kung ikaw ay pipili ng mamumuno sa iyong gobyerno, piliin mo yung taong may integridad. So, ito ba yung klase ng integridad na nakikita natin? Si Manny Pacquiao, hinahangaan ko siya pagdating sa larangan ng sports, especially sa boxing. But it doesn't mean na magaling ka sa isang larangan ay magaling ka na sa lahat ng larangan. Halos lahat ay pinasok na niya. Nagba-basketball, kumakanta, music, right? And politician. At in fairness sa kanya, nakapasok naman siya noong nakaraang termino, right? So, ngayon makikita natin, ito ba yung klase ng kind of politician na gusto natin? Ito ba yung integridad na tinatawag natin? Kung talagang ikaw ay merong paninindigan, paninindigan mo noon, paninindigan mo ngayon, hindi dapat nagkakaiba yun. Hindi dahil porket nakikinabang ka sa partido na ito sa kasalukuyan, ay nag-iiba ka ng iyong opinion. I remember nung huli siyang tumakbo at sa panunungkulan niya na nakaraan, ang tinutukan niya ay yung issue ng korupsyon. Napakaganda sana, hindi po ba? So meron siyang position. Pero bakit ngayon nag-shift siya ng another position just because he is running doon sa slate ng BBM? Okay? I remember meron din siyang mga nilabas na mga ebidensya at mga kung ano-ano nung mga panahon na ang nilalabi niya o ang kanyang adbokasiya ay against corruption. So, yun po, tayong mga mamamayan, meron tayong karapatan upang mag-reflect, pag-aralan yung mga tao na iboboto natin, yung mga tao na pipiliin natin. So, again, let's be wise. Meron pa pong mga iba't ibang senaryo or iba't ibang tao na naresibuhan na tinalakay nila Ogie Diaz. But for this particular video, ito lang po muna ang binigyan ko ng komento or binigyan ko ng input. Yung iba ay sa next video na kasi mahaba na yung aking video. So, yun lang po. Maraming maraming salamat. Pag-isipan nating maigi, mag-reflect tayo. Ano-ano ba ang track record, ano ba ang karakter ng mga politician na dapat nating iluklok sa panunungkulan sa susunod na gobyerno. Palagi po tayo naghahanap ng bagong Pilipinas, bagong pag-uumpisa, bagong pamumuno, bagong pamamahala. Pero kung patuloy po nating iluluklok yung mga taong walang integridad or mababa ang integridad, madaling nagsishift ang kanilang position, depende sa kung saan sila makikinabang.
Eh baka malayo-layo pa po tayo doon sa pinapangarap na nating bagong lipunan. Okay, magandang araw po sa ating lahat. See you on my next video.